We won this race by resounding margin. Sa inyong lahat, maraming maraming salamat po.
Magsasama tayo ng higit kumulang na isang libong araw. At bilang inyong ina, palagi kong ipapaalala sa inyo na hindi atin ang pwestong ito. Tayo ay pinili lamang ng Panginoon at ng taong bayan na maging kamay at puso niya dito sa mundo. Gamitin po natin ito sana ng tama.
Sa unang termino ko pa lamang po bilang inyong punong lungsod, inyong nasaksihan at naramdaman ang mga bagay na yaon. May gobyerno sa madaling araw, may gobyerno sa gabi, may gobyerno sa hapon, may gobyerno kahit holiday sa lungsod ng Maynila. Liwanag po mula sa matatag na suporta na ipinagkaloob ninyo sa akin. The people of Manila have granted me with a strong mandate to implement sweeping reforms. We all share one dream to make Manila great again.
Nagpapasalamat ako na ako po ang pinili ni Yorme para kanya maging vice-alkalde. Pero sa totoo lang, nung sinabi po niya sa akin na ako ang kanyang napili, ang hiningi ko ay bigyan ako ng isang linggo para makapagdasal. At ang sagot po sa akin ng Panginoon, suportahan ko po siya.
Why do we believe that we can make Manila great again? Because we have every reason to believe that we can. Opo, kayang-kaya po natin ito. Alam ko po yun.
Siya ang naging dakilang ama na nagpastol at nagpatibay sa puso sa laban na tinahak naming lahat. Kaya't maraming salamat, Yorme. Ang suporta ko ay sa'yo pa rin. Dahil alam ko ang suporta ko sa'yo, suporta ko sa mga Manileño na umaasa ngayon.
May kapanatagan sa pamumuhay sa lungsod ng Maynila at gobyernong laging masasandalan ng mamamayan.
Sa susunod na sampung taon, ang pangarap ko po, I hope you feel the same way, ay napakasimpleng Maynila lamang. Isang lungsod na ginagamit ang lahat ng buong lakas at galing nito upang magkaroon ng kaayusan, kalinisan, may katahimikan, kapayapaan, at produktibo't masigla ang bawat mamamayan.
Alam ko kakayanin natin dahil ang ating leader ay isang tao na alam natin kaya natin masandalan, lalo na sa panahon ng kahirapan.
I cannot do it alone. I need your help sapagkat muli nating ipararamdam sa ating mamamayan ang lideratong pursigido na ipatupad ang batas, isulong ang pag-unlad ng lungsod at mamamayan nito sa ating hangaring to make Manila great again. Magandang araw. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Maraming salamat po. Manila! God first. Thank you.